Uh, magpapalit po ako ng carbon brush po ng starter ng Supremo. Bali, ayaw po siyang mag-start bago po yung baterya ng customer. Uh, madali lang pong magpalit ng kuwan ito, carbon brush ng Supremo starter. Ayan, yan lang po, dalawang otso lang tatanggalin. Ayun, panay carbon po yung lumabas. Saan na po ng dumi. Ayan, oh. Maliit na yung carbon po niya. Ayan, oh, manipis na, sagad na siya. Ayan pa rin po yung isa, oh. Manipis na rin po. Oh, bali pinagpudpuran po ng kanya ang carbon. Kaya ganyan karaming dumi. Papalitan na po natin yung carbon na yan. Meron po tayong bago. Ayan po. Tatanggalin lang po natin tong isang carbon na yan. Ayan, natanggal na po yung carbon niya. Tapos lilinisin po natin, hahanginan po natin yan para malinis ang dumi. Ayan. Ayan, malinis na po yun. Hanginan ko po ng compressor yan eh. Ayan, mahaba yung carbon niya. Medyo matagal nang masira yan. Sumusunod po yung nasa loob, kaya kontrahin lang natin. Ayan, para mahigpitan. Ayan, tsaka po natin liliyahin po yan para maganda yung ground ng carbon. Yan o, ang ganda na.
Yan, ikabit na po natin yung kanya, carbon tsaka yung motor. Yan po yung karamihan nasisira sa starter ng Supremo carbon brush. Konting tiyaga lang, kailangan dyan. Papasok din po yan. Yan na po, pumasok na oh. Ang dali lang po, pumasok. Po yung magnet niya, lalagay na po natin. Yan. Nahanap lang po natin yung guhit para sakto doon sa tatapatan ng tornilyo.
Ayan. Bali, umikot yung carbon dun sa loob. Tatapat po natin, tatanggalin po natin yung pagkaikot niya. Lalabas natin yung tutornilyuhan. Ayan, yan po. Hmm. Ah, tapat na. Tutornilyo na po natin yung dalawang na yan, mahaba. Mahabang tornilyo po kasi yan eh. Ayan, tsaka po natin tetestingin kung gumagana po siya. Ayan, tetestingin na po natin. Ayan, kung gumagana. Ayan, nakikisa pero hindi po siya umiikot. Kailangan po mapaikot po natin. Ayan, tutuldok-tuldokin nyo lang pong ganyan para matesting po natin kung aandar siya maganda yung gear. Yun, no? Ayos na po, gumagana po.